Hello ka-OFW, kamusta po kayo? Andito po ako ngayon sa train station. Papunta ako ng Tel Aviv. So, day off ni Inday. Ngayon, habang hinihintay po natin yung train, gusto ko lang mag-mini vlog. Kasi last February 25, nag 3 years na po ako dito sa amo ko. So, ibinigay po nila ang aking annual benefits. Dito sa annual benefits na to, di ba nasabi ko, nakapaloob dito yung 9 days holidays ng Pilipinas and annual leave. I think 14 or 13 na annual leave. Dumadagdag pa yan every year, alam ko. And yun, pati yung recuperation ang tawag. Last week, ibinigay na po nila sa akin yung pera. And hindi po lahat ng mga employers ibinibigay po nila buo ito. Kasi yung iba, pinapalabas po nila yung 9 days holidays ng Pilipinas. And kung makunat pa sa donut yung employer, <laughs> pati yung annual leave, ipinapalabas po nila. No? And actually ako, nakalabas ako ng isa na holiday, yung January 1. So, ibinigay po nila buo sa akin last week yung pera. So, syempre, magtataka ako. Ngayon, sinabi ko sa kanila, kailangan nilang i-less yung holiday na nakuha ko nung January 1. Kasi baka nakalimutan lang nila. Kailangan po kasi tayong maging honest para mas mahalin tayo ng ating mga employer, di ba? Yun, ang sabi nila sa akin, ibinigay namin talagang buo sa'yo yan kasi matana namin sa'yo yung January 1. Matana po means gift or regalo. Di ba? Alam niyo po magkano yan sa peso? 5,500 na po yan sa atin. Kaya yung pong total na binigay po nila sa akin buo is 9,050 shekel o katumbas na mahigit 135,000 pesos po sa atin. 'Di ba? May pang pocket money na ako sa bakasyon. <laughs> At ang kagandahan po doon, ibinigay po nilang cash. Kasi po yung ibang mga employer, binibigay po nila cheque. So kailangan pa po nilang ipasok, kailangan pa po ng caregiver na ipasok sa post office account niya para maklear yung check. So maximum doon, yung clearing ng cheque is 7 days pa. So maghihintay pa siya ng 7 days. Yun, and itong annual benefits namin, dumadagdag pa yan every 2 years. So next year, 4 years na ako sa kanila, mas malaki ang makukuha ko. Di ba? Yun, sana nagkaroon kayo ng information about sa amin. And kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless. Ingat po tayo, mga kabayan.